Yo yo! What's up, happy people? Isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat. For today's video, mga kuys, mga gayas, ay inilabas na po ang subpoena laban po kay Pastor Apolinario Quiboloy dahil nga sa kasong rape, pagmamaltrato ng mga kababaihan, at higit pa dyan, meron po siyang kaso sa FBI or Federal Bureau of Investigation sa Amerika, mga kuys, mga gayas, no? Well, dito po natin malalaman at masaksihan kung paano po magalit ang isang the chosen, the appointed Son of God. Well, talagang ewan ko lang kung matatawa kayo or maiinis or maiirita. Dahil siguro, I think naman, mga kuys, mga gayas, na we all know at narinig po natin na sinasabi po ni Pastor Apolinario Quiboloy na siya ang anak ng Panginoon or appointed Son of God, mga kuys, mga gayas. So, at nag-ugat po nga ito dahil po sa napakarami pong mga testigo o mga babaeng kanyang minamaltrato, kanyang nirape, di umano, ayon sa kanilang mga salaysay doon sa Senado, kaya po naglabas ng subpoena ang Senado laban kay Pastor Apolinario Quiboloy, mga kuys, mga gayas. No? Well, dito talaga natin makikita kung paano po niya ito i-execute o malalampasan ang lahat ng mga paratang laban sa kanya. Well, dito rin natin makikita kung paano gagamitin niya ang kanyang kapangyarihan dahil mismo siya po nagsabi na anak siya ng Panginoon. At baka katapusan ng ating mundo to, mga kuys, mga gayas, pag isang twing, isang post lang ng kanyang button, isang push button lang <laughs> sa ating mundo, baka wala na tayong lahat. Yan po ang ating aantayin kung ano ang kanyang reaksyon o move na gagawin laban dito para malusutan niya itong problema na ito, mga kuys, mga gayas. Well, ang sabi nga ng Philippine National Police na hindi muna sila kikilos dahil nagpapalabas naman po ng subpoena ang Senado. Saka na siguro sila pag dumating na po sa DOJ yung kaso, bago po siguro sila kikilos para mapalabas po nila si Pastor Apolinario Quiboloy, mga kuys, mga gayas.
At ang naging kaso naman po ni Pastor Quiboloy sa Amerika ay human trafficking dahil mayroon pong mga membro ng kanilang simbahan doon na nag-iikot at naghihingi ng abuloy sa lahat ng mga tao doon po. Nag-iikot po sila tapos may sobre na ibinibigay sa mga tao. Kaya po talagang may ibang din mga Filipino doon na binivideohan sila at kaya po siguro doon po talagang naalarma din ang FBI. Kaya po nagkaroon ng kaso si Pastor Quiboloy po doon. At dito naman sa Pilipinas ay yung mga babae na nagrereklamo na di umano ni-rape sila at minamaltrato ni Pastor Quiboloy. At sabi naman ni Pastor Quiboloy na gawa-gawa lang daw yun ng mga kababaihan dahil nga daw mayaman siya at pinag-aagawan. Di ba? Yan po ang kaniyang sagot sa lahat ng mga akusasyon ba laban sa kanya, mga kuys, mga gayas. At ang nag-umpisa o pinuno ng investigasyon na ito sa Senado ay walang iba po kundi si Senator Risa Hontiveros, mga kuys, mga gayas, no, na kilala po nating Pinklawan o Dilawan. Siya po ang naghagilap sa mga testigo laban kay Pastor Apollo Quiboloy. At siyempre, hindi naman pwedeng baliwalain ng mga kasamahan niyang nasa Senado. Siyempre, makikipag-cooperate din sila para for transparent at para din walang bias po sa pagdating ng investigation, mga kuys, mga gayas, no? Well, last mo na to, Senator Risa Hontiveros, dahil hindi ka na mananalo last term. <laughs> Dahil ikaw lang siguro diyang nag-iisang dilawan sa Senado. Yung mga kasama ng dilawan, Pinklawan, ay doon marami sa Kongreso. At kung mayroon din namang ayaw kay Pastor Quiboloy, mayroon din namang isang senador na talagang kinampihan po si Pastor Quiboloy na walang iba kundi si First Senator Robin Hood Padilla, mga kuys, mga gayas, no? At matatandaan po natin ay talagang binatikos po ang SMNI na sabi nila na ang may nagmamayari nito ay si Pastor Quiboloy, ngunit sinabi ni Pastor Quiboloy na hindi po siya ang may-ari ng SMNI. Pero makikita po natin, mga kuys, mga gayas, na andun po siya palagi sa programang iyon at may programa pa nga si Pangulong Duterte din doon. Kaya po ito ay pina-stop po ng Kongreso at saka sa Senado na rin dahil sa kakulangan siguro ng papeles about sa franchise, kaya po pina-stop po ito.
At mga kuys, mga gayas, paano na po kung magalit po ang the chosen of appointed son of God? Baka katapusan na po ng ating sanlibutan. <laughs> Baka isang post lang, wipe out na po tayo lahat, mga kuys, mga gayas. No? Well, sa tingin ko, mga kuys, mga gayas, hindi po mangyayari yon dahil nga mismo ang Panginoon, mismo ang Panginoon na ating Ama na sa langit, na kahit gaano pa siya kakapangyarihan ay hindi po niya magawang na ipagtanggol ang kanyang sarili laban sa mga devil na nagpapako sa kanya, nagpapahuli nung sa panahong siya pa ay nabubuhay dito sa mundo. Kaya po pinalabas ng Senado yung subpoena para sa next hearing nila ay mapalabas nila o mapapunta nila sa Senado si Pastor Quiboloy. Ngunit sabi po sa kampo ni Pastor Quiboloy na hindi daw siya pupunta dahil nanganganib ang buhay niya dahil marami po siyang death threat na natatanggap. Yan po ang kanyang paliwanag. Kaya po hindi po siya napunta sa lahat ng mga hearing. But meron naman siyang doong mga legal counsel, mga attorney, yung mga kasapi niya sa kanyang simbahan na sumasagot sa mga paratang. Ngunit wala din naman talaga siya magagawa pag gobyerno na talaga ang nag-utos na magpakita siya or ang DOJ na mag-utos na talagang hulihin siya. Wala na siyang magawa. Di bali na lang kung may kapangyarihan siya na baguhin ang lahat, ipahinto ang lahat, ipahinto ang ikot ng mundo at baguhin ang lahat ng nakaraan. Ganun ba na mga klaseng mga kapangyarihan? Ngunit malabo yata yon. Dahil ang alam po natin, ang may makapangyarihan, only God, ang ating Ama na sa langit. Well, ano po ang masabi niyo ukol sa video ito about kay Pastor Quiboloy? Dahil umabot ka sa dulo ng ating video, please follow, like, and share, and subscribe. Paki-komento ng inyong opinion sa baba. So for now, I'm God Pilipinas. God first, God bless all, peace.